Game, so magandang gabi sa lahat. So, taga Montalban ulit, no? Nagiging suki na tayo ng Montalban, ha? So, mga sa mga taga Montalban po, yung mga disgrasya doon sa, ano, basketball sa, saan yung lugar niyo, mami?
San Isidro?
Oo, ang taga Montalban po, ito. Ano kaya? Ay, pumasok ng konti. Konti lang naman, hindi rin ito halata. Sir, taas mo ito, sir. Ayun, oh, hindi niya mataas, oh. Ano nangyari, bossing?
Ano sir, eh, yung may pinipihit akong gripo. Tapos, pagpihit ko, parang may umikot din dito sa may balikat ko.
Game. Boses. Oo.
Simula nun sir, pagtapos nun, di kahapon sir, ng hapon.
Kanina lang, no? Oo. So, ano bang ginagawa mo, sir?
Construction sir. Pagpihit ko ng gripo,
Shout out kay tropa pag exercise pag exercise mo yung tatay mo para mapagaling na natin yan, ha?
Ulit, ulit, ulit.
Ha? Alin?
Taas.
Sir, taas mo nga, sir, sabay.
Yung kaya lang po.
Kung kaya, sabay sa dalawang kamay.
Wala sir.
Sakit. Na, naubutan yan.
Sige po.
Mukhang pinahatak niya pa, oh. Pinahatak to, nakaluwa eh.
Oo sir. Mm.
Ano, tro, ano, sa trabaho?
Kuya ko.
Aray ko.
Tapos hinila. Akala ko magiging okay. Wala, ganun pa rin, oh sir.
Lumala.
Parang bumigat lalo.
Oo. So, kapag nakapunta po kayo ng manghihilot na hinahatak-hatak, hula-hula po yun. Hindi po, hindi po kailangan hatakin yan, yung mga ganyan. So, game. Try na natin. Nakaluwa eh. Oh. Relax. Ay, bossing mo ko tigas ng bossing. Huwag mo akong habulin, sir. Kalma. Ako lang magbubuhat, ha?
Mm.
Tanggal na.
44 na pala si Coco Martin.
Tanggal na. Okay na, nasa loob niya ulit. Eto, nakaluwa din. I- iayos na natin to.
44 na pala si Coco Martin.
Sumasakit din to, no?
Oo sir.
No?
Oo.
Mukha parang mas matanda sa kanya puta.
Oh, relax na, sir.
Baby, tulog kayo.
Ay, dinig dyan na, kabigat. Oh, wala na, wala na, okay na. Oh, pahinga lang muna natin. So, testing. Pero pagpahinga muna natin para naman mag- mahaba-haba yung video. Kasi pag maikli masyado, walang kita yun. Cut muna, pagpahinga muna namin. So, sa mga nagtatanong po paano ako natuto manghilot, ito po, makakakita po kayo ng inborn talent po. Hindi po ako nag-aral. Hindi rin po ako nurse, hindi rin po ako PT, pero once na nahawakan ko po yan, nalalaman ko naman yung sakit. So, hindi niyo po kailangan ng x-ray dito sa Ayman. Hi ha. Sa mga ganito pong case, pwede niyo pong i-walk in yan. O, tingnan niyo ah, may schedule ka dito, wala?
Wala sir.
O, ano lang ginawa niyo, sir?
Nag-PM lang ako sir sa, oo sir.
O, walk in lang, no? O, pag mga ganito, yung mga, basta yung mga balikat, ito po, ito, ito, yung mga, wag, basta hindi spine. Sa kabalakang. So yun, sa mga naghahanap at nagtatanong kung nasan ako, Antipolo City po. Landmark Rusi ng Olalia Road. Pwede niyong gawing landmark ang Antipolo National High School sa Karusi. So nasa tabi lang po kami niyan. So paano? Ipahingay muna natin, dyan muna kayo. Tanong nga ng tanong ko natataas na yung kamay, sir. Pakita mo, sir. Sabay.
Yeah.
Ah, okay na. So, pag may ganyan kayong case, ah, alright.
Isa pa, kuya, yan.
Ah, diba? Ayos. Lilipad na yan. <laughs> Joke lang, sir.
Pa- Pareha, sabay.
Oh.
Yan.
Oh, diba? Okay na. So, pag may ganyan kayong case, Pag pumunta kayo dito, kahit hindi naman po kayong umayos si John Paul po. Paul! Paul! Gano'ng kadali itong gawin?
Basic lang yan.
Oo. So, na...
Kaya ko pang ayusin yan, nakahiga eh.
So paano, pag may ganito kayong case, pag may ganito kayong case, huwag niyo na pong patagalin. Huwag niyo na pong tiisin yan, dali niyo na po yan dito. Ilan po kayo may yung marunong mag-ayos niyan, kahit po nakapikit. So paano po? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Antipolo.
Patulog kayo dito.
Mas, isa na lang po yung sasabihin ko, promise. Tingnan niyo to. Mas gwapo sa personal yan. Paano?